Kaibigan. Hindi ba ito yung taong pwede nating takbuhan? Takbuhan sa oras ng kalokohan, tawanan at lalo na sa oras at tayo ay nahihirapan. Kaibigan na nag-aastang kumot na mayakap sa tuwing tayo ay malungkot at kinakabahan. Kaibigan na iyong masasandalan na tutulong upang bigyang kaginhawaan ng kalungkutang iyong pinagdaraanan. Nagpapasalamat ako na nagkakilala tayo. Nagpapasalamat ako na tamang tao ang nakilala ko. Sa kahit abusadong mundo ay pwede pa pala akong magtiwala ng buo. Asahan mo na di ko malilimutan ang ating mga pinagsamahan. Dahil ito na'y nakatatak sa aking puso't isipan, mga memoryang aking babalikan dahil di ka lang basta kaibigan, kundi isang kapatid na di ko malilimutan.